Ayan, pag po nagla-live ako at may naririnig po kayo nagtitilaok, alaga po ng asawa ko yon. Ayan, mga ano niya po yan ngayon, itlog nung manok namin na native. Ayan, mas gusto ko po yung ganito na itlog na alam mo sariling alaga mo. Ayan. Alam niyo po ba yung manok ng mga native? Ito po yung itlog niya. Maliliit lang po siya, oh. Hinarvest na po na asawa ko kaninang umaga. Masarap ito sa mga nilaga. Para sa mga nagda-diet, ito yung bagay na bagay na kainin po. Ayan. Mainam po itong itlog ng mga ganito. Marami pong alaga kasi yung asawa ko ng mga native. Kaya ayan siya. Kaso matagal siya mangitlog. Halos 1 month bago mo maintay na mangitlog siya. Sarap nito. Sarap po nitong nilaga. Pag nagda-diet ka, tamang-tama to. Maliliit lang po kasi ito eh, maliliit lang. Huhugasan ko muna po siya bago ilagay sa rep. Para kahit ilang araw po siya sa rep habang kasama sa mga pagkain ano mo isasama. Para tumagal po siya, kailangan ilagay natin sa rep. At syempre po bago natin ilagay sa rep, eh hugasan muna mabuti. Sarap nito mga nilaga.
Ayun o, dami din po niya. Dami, yehe, ang sarap ng itlog ng native. Hindi po ba?